Yo, yo, yo mga kamaster. Um, ako naman po ito si Bert Fortea. Uh, today is tayo ay magre-review ng mga mga video na may kinalaman ang multo. So, sa itong mga video, itong mga video na to daw ay may mga nahagip daw ng mga kaluluwa, mga espiritu, mga multo at mga maligno. So, um, i-review natin to at talakayin natin kung totoo ba ang mga ganitong klaseng mga video. Tara, let's go! Tara. Number five. Nakakatakot yung sounds eh, no? No? Kaya makikita ko dito. Takot ah. <laughs> Diyos ko. Imagine mo kung nandito ka sa lugar na to, no? Nakakatakot kung may mukha na makita eh. Uy!
No, God!
Hmm. May white lady. Kita niyo yung mga kamaster, may white lady oh. Ay, slow mo pa, slow mo pa natin mga kamaster ah. So, ayun oh.
No, God!
Katakot. <laughs> Imagine mo kung ikaw lang mag-isa tapos nakita mo yun, talagang tatakbo ka talaga eh. Ito naman. Ito sa C C T V naman daw to. Okay, may natutulog, no? At gumagalaw lahat ng mga kurtina. Siguro nakabukas yung mga bintana, no? Ng mga oras na to. Oh. Ayun, no? Ano kayang mangyari dito? Oh, shit! Ala, nagkorte. Hmm. Ala, ano nangyari kay kuya? Ala, sinaniban. Para siyang inatake, no? Parang, ayan, parang nakaramdam siya ng sakit sa ulo. Pero habang umaano yung kurtina, ayun, no, may nagkakahulma ng tao. Grabe, <laughs> mga kamaster. Nakakatakot yung mga ganito. Pero ang iniisip ko kung okay lang si kuya, eh, no? Talagang parang nakaramdam siya ng sakit. Parang binangungot siya dito, eh. Okay, number three. Sa kotse. Dumadaan sa madilim na lugar na parang mga probinsya. Experience in my life. Ah, ito, nasa ano siya? Nasa forest daw siya.
At for sure, napa, oh, ano to? Oh, may tao.
Oh my God! What is this? Oh my God! Oh! Oh my God!
Mm-hmm. Iba yung nakatayong tao, no? Babae. Matras siya, no? Matras siya. Grabe, nakaharang. Ito naman sa C C, sa C C T V naman dito para kumakatok, no? two thousand fifteen pa tong video na to. Medyo creepy. Sinilip ni Kuya. May kumakatok kanina eh. Naririnig sa video yan eh. You know? Lo. Yung last, yung ano no, yung video na yun parang hindi natin alam kung prank nga lang ba o gawa-gawa lang kasi never natin nakita yung something eh. Ang nakita lang natin yung reaction, yung pagtakbo niya eh. Ito naman sa security camera naman din. I T Park happened in I T Park. Okay, ayan, madaan, no? Oh! Oh! Lo! Medyo ano, inahatak siya ng ano, no, nung anino yun, no? Yung anino na yun, no? Yun, no, no? Grabe. Grabe. Kitang-kita sa C-, sa C C T V, no? Saka, yung mga ganitong klase mga video, talagang hindi pwedeng i-edit to. Napakahirap i-edit to kung papansinin nyo, no? Oh, grabe. Oh, saka ano, no? Saka lumutang siya ng bahagya. Wow, grabe. Grabe, grabe, grabe. Saka pag, nung pagtakas niya, no, parang hahabulin pa siya nung itim na ano, na aura. Ayun, no, yung itim, oh, anino, no. Grabe, nakakatakot.
Ah, sabi daw din niya dito is talagang invisible daw talaga, talagang hindi niya makita. Pero dun sa video na yan, yung pagdaan ni Kuya, eh no, sumalubong sa kanya yung itim na aura. Ito, kinikilabutan ako eh, no? Yun oh, oh. Tsaka umangat siya eh. Umangat siya mga kamaster eh. Anong nangyari yun? Oh. So yun, hanggang doon na lang muna ang ating video reaction ng mga multo-multo sa mga video. <laughs> Ito, mahirap tong panoorin. Totoo lang is madaling araw, no? Alauna, one forty-six ng madaling araw dito at ito pa yung mga pinapanood ko. <laughs> Wala na, uh, siguro maisipan ko lang na i-content to na um, ano lang, maramdaman ko lang na mag video reaction ng, sa mga ganitong klase mga video at iba pala pakiramdam, no? <laughs> Talagang nakakilabot nga talaga. So, yun, hanggang dito na lang muna. By the way, ako pala si Bert Fortea. At kapag gusto nyo pa ng mga ganitong klase mga reaction, ay gagawa pa tayo ng mga marami. And by the way, kapag di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na. Ako pala si Bert Fortea and see you sa mga kwentuhan natin. Bye-bye!